Isang napakalakas at napakabisang paraan upang pumasok ang swerte sa iyo. Para tuloy-tuloy ang pasok ng swerte at unexpected na pera ang darating sa iyo. At itong taon ng twenty twenty-five ay magiging masagana po kayo. Hindi lamang ikaw, ang lahat ng membro ng iyong pamilya. Kaya guys, ito po, magdudulot po ito ng pera sa inyo. Magaan ang pasok ng pera, swerte sa pananalapi, sa negosyo, sa trabaho, at ito po ay magdala po sa inyo ng napakalaking halaga ng swerte, pera nitong taon ng twenty twenty-five. Kaya guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gamitin, ang asin, panoorin lamang ang videong ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po ay baguhan dito sa ating YouTube channel, huwag pong kalimutan, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Hello mga kaswerte, kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya. Kumusta na po ang lahat? Ganon din sa ating mga taga-subaybay, Luzon, Visayas at Mindanao. Kumusta na po kayo? Ano po bang uh, mga ginagawa niyong pampaswerte? Okay? So, uh, kumusta po ang ating hanap buhay? Kumusta po ang uh, pasok ng pera sa atin? And then, kumusta naman po yung, um, yung pagsasama po sa pamilya? Yan. Kasi guys, kung uh, malakas yung negative energy, ang mga sign po noon ay um, laging may nagkakasakit sa member ng iyong pamilya. At isa din guys, no, na uh, malakas ang negative energy pag once po na para bang kahit anong ginagawa mo ng pagsisikap, para bang uh, saad na, uh, said na said ka pa rin. Uh, gipit na gipit palagi. At minsan, nababaon pa sa mga pagkakautang. So guys, may mga solusyon po yan. Okay? And then, ito po yung ating pag-usapan. At isa ka rin ba na nangangarap na mabago ang takbo ng iyong buhay? Okay guys? So, marami po ang mga epekto sa mga negative energy na namamahay po sa ating tahanan. Ito po yung ating solusyonan. Kasi po, kung hindi mo ito masolusyonan, kahit pa anong sikap mong gagawin, kahit ano pa ang iyo pong, uh, yung uh, kasipagan mo, kahit ano ka pa kasipag, no? Mahihirapan ka pa rin. So, importante natin, guys, uh, gawin po natin na uh, magiging uh, masagana ang ating araw-araw. Baga sa ano, i-welcome po natin ang swerte sa ating tahanan, sa ating pamumuhay. At hindi lamang po ikaw ang suswertehin dito, lahat ng membro sa isang tahanan or sa isang bahay na naninirahan dito. Okay guys? At uh, ito po ang ating ihanda. Uh, kailangan po natin ang asin. Pero guys, before po tayo uh, mag-proceed doon, uh, mayroon po akong ibahagi sa inyo na tips.
Tips po, no? Kung kayo man po guys ay, sa feng shui kasi guys, no? Uh, kung ang iyo pong lutuan ay malapit po sa C R, no? May mga ganyan kasi yung mga uh, lutuan uh, malapit sa C R. So, kailangan po magkaroon niya ng solusyon kasi dapat kasi yung lutuan mo malayo sa uh, C R. Kasi ang lutuan is uh, nag-produce po ito ng fire, okay? And kailangan itong malayo sa iyo pong uh, hugasan or saan kayo naghuhugas ng pinggan, malayo doon. Malayo sa hugasan, malayo sa C R ang iyo pong uh, lutuan. Kung malapit po, and then wala kayong ibang choice, no? Kasi marami pong uh, mga construction ngayon, uh, parang ang C R, lutuan, malapit lang sila, magkalapit. So, ang solusyon dyan, pag kayo po ay uh, nagdumi or uh, nag-C R, kailangan po laging, pagkatapos po laging takpan yung inidoro. Laging nakatakip siya. Okay? Tuwing gumagamit kayo ng iyong inidoro, pagkatapos mong gumamit, takpan palagi. Okay guys? So, kailangan may takip siya. At kailangan din, uh, yung iyong pintuan laging nakasara. Yung C R, pintuan ng C R, lagi pong close. Hindi pwedeng naka, nakanganga ng ganyan. Okay guys? Kasi po sa pungsoy kasi uh, magdulot po yan ng kamalasan sa pananalapi, problema sa pamilya. Para bang hindi mawala ng problema. Okay guys? So para masolusyonan yan, uh, kailangan natin ng asin. Uh, ngayon po, uh, gawin mo po ito lalo po bukas, full moon, ang unang full moon ng taon. Bukas po yan. So ang gagawin po ninyo guys, kumuha lamang po kayo ng asin, ilagay po ninyo sa iyong kaliwang kamay. Ganyan po. Sa kaliwa po guys. And then, pagkatapos po nito guys, nailagay mo na ang iyong ang asin dito sa kaliwa ninyong kamay. Ang gagawin po ninyo guys ay inhale, exhale ka muna. Pikit mo yung mata mo, inhale, exhale. Habang nakaharap ka sa may silangan. Gawin mo po ito guys sa umaga po. Umaga po ng uh, full moon. Sa umaga, sa araw ng full moon. Pwede mo rin itong gawin before ka matulog sa uh, gabi. Okay? Sa araw na yan. Bukas po yan, sa Martes. Okay? So, ngayon po guys, ang gagawin po ninyo, pagkatapos mong nakapag-inhale, exhale, ang gagawin po ninyo guys, habang nandiyan dyan yung asin sa iyong kaliwa na kamay. Kaliwa na kamay po. Ang gagawin po ninyo, ayan, mag-wish po kayo na sa pamamagitan po um, nitong ginawa mong ritual. Yan. Ginawa mong um, pag-alis ng negative energy. Mag-focus po kayo guys, okay?
Yan, mag-wish ka na sa pamamagitan po ng asin, lahat ng mga negative na energy po sa iyong pong tahanan ay maalis na. Okay? May sama dito sa asin. Ngayon, ang gagawin po ninyo guys, pagkatapos mo pong uh, nag-wish na nakaharap sa may silangan, sa may buwan, ayan, or sa umaga, basta sa araw po ng full moon. Bukas po ayan. Okay? Ang gagawin mo po guys, pumunta ka sa bawat corner ng iyong bahay. For example, sa iyong kwarto, pumunta ka doon. Para bang i-ano mo ito guys, iikot mo muna itong uh, lugar na yan. Apat na bahagi po ng iyong bahay. Sa kwarto, sa sala, then basta apat. Ang pinakahuli po doon po sa iyo pong C R. And then pumasok ka sa iyong C R guys, ibuhos mo po ito sa iyong inidoro. Sabay banggit po, lahat ng mga kahirapan, lahat ng mga uh, kawalan ng pera, lahat ng kamalasan sa buhay, dalhin ninyo po doon sa iyo pong uh, pupuntahan. I-flush mo na siya sa C R guys. Pagkatapos, buhusan mo ng maraming tubig, maghugas ka ng maayos, okay? Kasi po, lahat ng mga negative energy diyan sa kamay mo, lahat ng mga kawalan ng pera, lahat ng mga kahirapan po, yan, malilinis na po yan. Pagkatapos guys, buhusan ng maraming tubig, and then isara mo ang iyo pong inidoro. Kailangan po laging nakasara ang inidoro pagkatapos gamitin, at ganun din ang iyong pintuan. Ngayon guys, ang gagawin po ninyo, uh, lumabas na kayo sa iyong C R and then magpasalamat. Ito po guys, gawin mo po ito na may lubos na paniniwala. Kailangan focus, may concentration ka, at kailangan po walang distraction, okay? So paggawa mo niyan, kailangan tahimik, walang nakaka-distract sa inyo. Ayan. So makakatulong yan sa'yo para magiging magaan ang pasok ng pera sa iyo pong tahanan sa buong taon ng twenty twenty-five. Itong simple na paraan, itong simple na ritual, pero malaking tulong ito sa iyo financially at ganon din sa iyo pong pamilya. Kasi guys, pag wala po, uh, wala na pong negative energy sa iyo pong tahanan, ang gaan ang pasok ng pera sa inyo. Okay? So, kailangan mong magtiwala at maniwala na kung ano po ang iyong mga dream, ano po yung mga pangarap mo sa taon ng twenty twenty-five ay pagkaloob po sa iyo. Guys, kailangan po manalangin tayo, mananalig tayo sa ating mahal na Panginoon. Wala pong imposible sa lahat. Okay? Kailangan po, uh, umaga pa lang, kausapin na natin si Lord. Lord, thank you so much, Lord, sa lahat ng blessing na binigay mo sa amin. Lord, thank you, thank you. Sa lahat ng mga dumating sa iyo, pasalamatan po ninyo yan. Dawi na kayo po ay nagpapasalamat, dawi po na i-multiply sa inyo ang mga blessing. So, maraming salamat po sa inyong lahat, guys. So, ulitin ko po, simple na mga tips. Pero, ito po yung makakatulong sa iyo, sa iyong pamilya, at ganoon din sa iyo. Ayan. Thank you, thank you so much. At lagi po nating isipin, Ang lahat ng bagay ay darating sa atin. Kasi po, tayo po ay positive na tao mag-isip. Sabayan po ito ng taimtim na dasal, pananalig sa ating mahal na Panginoon, positive mindset, at sipag at tiyaga, walang imposible po. Ngayong taon ng twenty twenty-five, unti-unti na yang uh, darating sa iyo ang iyong mga dream. Thank you so much guys! At kung nagustuhan po ninyo, huwag pong kalimutan i-like, i-share po ang ating video. Ituro ninyo sa inyong mga kakilala guys. Huwag po tayong madamot, okay? So, ayan, subscribe ka na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button. <laughs> Nabulol na. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much. See you for the next one. Thank you guys. Bye!